Dapat nga ba natin i-consider si Dyroth sa current meta? Kung iisipin, sobrang lakas na maituturing ng hero na ito, malaking bagay ang kanyang physical defense reduction na naidudulot sa mga kalaban dahilan upang maging advantage na ito lalo na kung 1 versus 1. Pag-usapan natin ang kanyang passive, oras na umabot na ang rage ni Dyroth sa 50%, ma-enhanced ang kanyang first at second skill. After 2 basic attack, magpapalabas ito ng circle strike na magbibigay sa kanya ng HP regen depende sa damage na kanyang na-deal. Bawat hit nito sa mga kalaban mababawasan ang CD ng kanyang first at second skill by 1 second. Ang first skill naman nito ay magka-cast ito ng burst strike sa kanyang designated direction at magbibigay ng damage at slow effect sa matatamaan nito. Para sa second skill naman ay magdadash ito patungo sa kalaban at magbibigay ng knockback at slow effect. Ang kanyang ultimate naman ay mabilis itong magpapalabas ng fatal strike sa kanyang target direction na hindi maaari ma-interrupt. Magbibigay ito ng slow at pambihirang damage sa mga kalaban na matatamaan. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration. Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level ngunit may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.